Ayun, sumikat na din si Haring Araw. Ayan, ang ganda talaga dito sa Taiwan. Ah, 'di ba? Hindi ka maninibago, parang nasa Pinas ka pa rin. Ayan nga guys, yung aso na blinag ko nung mga nagdaang araw. Ayan o, kawawa. Nauulanan, naaarawan. Nung isang araw ngang lakas-lakas ng ulan. Ayan, basang-basa yung dog. Ayan, pero nandito ako ngayon, naglalakad-lakad dito sa kabukiran. Oh, di ba? Ang ganda. Pero papunta kami ng Tainan. Ayan, ano yung mga halaman na to? Yung mga nasa gilid. Ano yan? Hindi naman yan saluyot. Oh, di ba? Ang ganda dito sa Taiwan, guys. Ayan, sabi ko ang ganda ng panahon kanina. Pero pagdating namin dito sa train station, guys, makulimlim na. Parang uulan. Ano, tutuloy pa ba? Ayan, meron pa tayong five seventy-eight. Tuloy na tayo. Eh, nine fifty-seven pa yung susunod na tren. Ayan, yun na lang yung inaantay natin. Xinshi District. At sasakay na tayo guys. Ito na yung tren papunta ng Tainan City. Hmm? Bakit? Ayan, wala nga kaming maupuan. Kaya dito na lang ako sa sulok. <laughs> Dito sa may sulok. Nandito na nga tayo sa Tainan. <laughs> Tainan, Kaitala. Ayan guys, Tainan. It's Tainan. Nasa dulong-dulo nga tayo, kaya kailangan nating maglakad ng medyo malayo-layo.
Tainan City. Dahil Sunday, ayan, maraming ang tao ngayon. Kaya makikipagsiksikan tayo. Up, bababa na tayo ng hagdan. Ayan, nakalabas na nga tayo ng train station. Napagod ako. Kasi nga, tumakbo-takbo. Ayan, pero ano muna, kakain muna bago manood ng sine. Ayan, nandito kami ulit sa underpass. Guys, nandito na nga ako sa Tainan. Ayan, yung sikat na sikat na black building dito sa Tainan. Oh yeah. Pero pupunta kami ng Focus para mag-breakfast muna. Kasi hindi pa kami kumakain. Ayan, sarado pa yung ibang mga establishment. Pero sana wag lang umulan talaga. Meron naman kaming dalang payong in case na umulan talaga. Ayan, maglakad-lakad lang papunta doon sa Focus. Tapos mag pre-breakfast doon sa twenty-one plus bago manood ng sine. Pero sa Ambassador kami pupunta para manood ng sine. Ayan, ito nga yung Focus guys. Diyan tayo papasok para kumain. Sana nakabukas na din. Alas diyes naman na. Eh, alas diyes naman yung nagbubukas. Oh, eto ang Tainan City. Konti pa lang yung tao. O baka konti yung tao kasi makulimlim nga. May tawag nito, nagbabadyang umulan. Iniwan talaga ako ng kasama ko. Pambihira. Yan. Ayaw, ayaw makibanding sa vlogger.
Maambon na nga at sarado pa yung Singkong Mitsukoshi. Ayan, dyan sana kami kakain. Pero sarado pa. Alas onse pa magbubukas. Pupunta kami ng block building. Ayan, katatapos namin kumain. Tapos, punta na kami ng block building. Magpapalit ng G C and gift check. Tapos, saka kami pupunta ng Ambassador. Ayan, nakapagpalit na kami ng G C guys. Tapos, pupunta na kami ng Ambassador para manood ng sine. Nandito pa rin kami sa labas ng block building. At medyo makulimlim. Tara, dadaan ba tayo doon? Ayan, doon na kami sa antayan ng bus. Bilis. Let's go, let's go. Aha, aha. Grabe. Mahangin. Parang uulan pa yata talaga. Pero wag naman sana. Inaantay na nga namin yung aming bus number zero twelve. Ayan, nandito kami yan. Tanaw na tanaw dito yung Shangri-La. Antayin na lang namin yung bus papunta ng Ambassador. Dahil manunood kami ng... Ano pa panoorin natin? King Kong. King Kong together with Godzilla and Friends. <laughs> Ginawang Teletubbies. Teletubbies and Friends. <clears throat> Ayan pala yung Tainan Train Station. <laughs> Naisip ko bigla. <laughs> Naisip ko bigla eh. Ayan, six years na ako. Pagdating ko noon dito, six years ago. Ayan, ginagawa na yung train. Rene-renovate pala, renovation. Hanggang ngayon, rene-renovate pa rin. Hindi na natapos-tapos. Pa yung bus guys. eleven twenty-six, dapat nandito na yon. Ayan, mamaya nalagpasan na naman kami. Ano ba yan? Ano ba yan? Sigurado ka ba na pang north to? O kaya may sa ibang ano tayo. North Station. Tainan Bus Station. Yan na nga, parating na yung aming bus na sasakyan. Number twelve. Orange twelve. Yung susunod dyan guys, hindi yan. Yung susunod, ayan. Sigurado ka ha? <laughs> Mamaya malagpas na naman tayo. Nandito na kami sa loob ng bus. Ayan. Wala kaming kasama iba. Kami lang, inarkila na namin tong bus hanggang Ambassador.
Na nga kami sa Ambassador, guys. Tapos ipapalit na din namin yung aming gift check. Yung ticket na gagamitin namin sa movie ay gift check din. Ayan, magdadagdag na lang kami ng popcorn at saka drinks. Pero mamaya na namin i-claim. Anuhin lang muna namin yung time. Kasi alauna pa yung movie na papanoorin namin. Ano? May eleven twenty oh. Yun ba yun?
eleven fifty na.
Mag-aantay nga kami ng isang oras at kalahati kasi alas dose pa. Tapos yung King Kong and Godzilla ay one thirty. Ayan, buti may mga upuan dito. Habang nag-aantay, nandito kami sa may entrance ng theater. Ayan, nandito nga Ambassador A B C, D E, Theater A, B C at saka E. Ayan, nung kami sa D mamaya. Nasa third floor kami, second building dito sa Ambassador. twenty minutes pa kaming mag-aantay. Ayan, ito na yung aming ticket. Second building, third floor, Theater D, row six, seat number two at saka four. Ayan, bali nasa loob na kami. Tapos, inaantay na lang namin na mag-play. Ayan, one thirty. Wala masyadong tao dito. Guys, tapos na kaming manood ng King Kong and Godzilla. Ayan. Sobrang, sana tayo? Sobrang ganda. Ayan, sulit na sulit ang dalawang oras. Oh yeah! Grabe yung mga fighting scene. Panalong panalo. Kaya syempre, pauwi na kami. Mag-aantay na lang kami ulit ng bus pauwi. Grabe, di ako makaget over. Ang ganda ng aming pinanood. Ambon na. Ayan, bilisan na natin. Hanapin lang namin kung saan namin pinark yung aming sasakyan kanina. <laughs> Kasi saan pinark? Kala mo may sasakyan talaga eh. Ayan, doon kami sa antayan ng bus, guys. Balik na kami ng Tainan. Tapos, balik sa bahay na. Ayan, tapos na. Finish. Ayan guys, nandito na naman kami. <laughs> Dito na naman kami sa pet shop. Ayan, at may nakita na naman kami mga pambansang Spitz. Japanese Spitz. Oh. Kamusta ka na? Ayan, ilang ilang buwan ka na yan? Ano? Ang kikit.
Ayan, nandito pa rin nga yung mga blina-vlog ko dati na mga dog. Hindi pa rin nabibili, guys. Hindi pa rin sila nabibili. Ayan, one year old na yan, oh. One year old pati to, one year old na din. Pati yung nasa taas. Hello.